Including casualty mitigation. Bakit may namatay?
Sir, ito sir ang situation.
Sige.
Ang nangyari kasi, Your Honor, pa-open na namin yung gate, hindi pa lumampas yung thirty minutes, sinira na nga yung uh, southern portion. Tapos, pumasok yung mga armadong mga pulis, naglob na mga tear gases po, na-shock yung mga tao po doon sa likod, at namatay yung isang tao, right then and there, four others suffered heart attacks, Your Honor. And uh, four minor children, Your Honor, suffered uh, anxi- severe anxiety attacks. Yan sa cathedral yan, nandyan ako po nung nangyari yan, um, Your Honor. Kasi gulong-gulo kami, ang dami po nila, no? And while that was going on, um, s- thousands of policemen, Your Honor, were immediately conducting um, omnibus search to any and all structures, sabay-sabay po, sabay-sabay.
Pause muna, attorney. <clears throat> I am very much disturbed. Yung sinabi kanina ni Miss uh, Cardona. May sinabi ka kanina during the inspection na while someone was dying, you were asking for help para pasukin doon para kunin yung biktima, and yet yung mga pulis walang ginagawa. Okay, kindly, kindly re- repeat that.
Good afternoon to this uh, honorable body.
Yeah, please continue.
Maraming maraming salamat po, Mister Chair, sa pagkakataon na pinag, uh, binigay muli sa amin. Actually, this is our third SenateHearing. Lahat po ng sinabi nila, wala po nang kakatotoo. Lalong lumala ang ginagawa ng mga pulis. Ito po yun.
Continue natin. Diretso tayo doon sa tinatanong ko.
Yung tungkol sa sinabi na thirty minutes, maghihintay sila bago sila papasok. Nakareceive na agad ako ng message na, te, ina-attack na yung S T P. So I went directly. Sabi ko, wala pa namang thirty minutes. Puntahan muna natin kasi ina-attack na talaga sila doon sa likod. While we were driving, going to the hangar, may sumabog na. Alam ko may sumabog. My God, saan banda yung sumabog? Nagkakagulo na sila. Tapos yung nasa tower, kanina po yung sa may pader, na ginagrind na nila. Andun nakatayo yung nagbabantay. Sumigaw pa siya na, hindi, na, hindi, hindi kami kalaban, wala kami armas. Pero dahil siguro sa pagsabog, yung TearGas, nag-collapse siya. It took one hour para ma-rescue siya. Kasi that time, ang dami talaga nila anak. O sa Bisaya pa, makalisang, nakakasindak sa dami nila.
Yeah, eh, please, uh, please
But ito yun, nakabarricade sila, sir. Nakabarricade sila.
go directly doon sa, makinig ka muna sa akin.
Hindi na sila tao that time. Paningin namin, yes po, kasi ganito,
Makinig ka muna sa akin. Makinig ka muna. Dali. Makinig ka muna. Please go directly doon sa yung may namatay na hindi inaksyonan.
I will go directly to what happened. We wanted to rest. Yes, hindi nila pinapasok yung ambulance.
Oh, yun.
Hinarang nila. Kahit may inatake na, ang dami na, sir. Ay, inatake na. Sir, binablock nila, naka, Yung lahat ng pulis, naka, naka-shield sila, hindi talaga makapasok. Kaya ang nasabi ko,
So sino kumuha nung yung biktima na namatay uh, later on?
nagpatulong na kami sa mga workers, sir, kasi ibaba, ibaba na namin siya. I think uh, one hour after, sir, nagkakagulo saan-saan kami pumupunta kasi lahat ng pulis paikot-ikot na sa compound. We were going around because attack was already full-blown. And as we have said na pag full-blown na yung attack, hindi lang doon sa, sa main gate, mag-siren na. So the siren was already sounded and everywhere there was really chaos and death. Sabi nila sa akin ng mga ah, maliwanag na kasi, sir, te, lima na yung namamatay. Sabi ko, oh my God. Tapos kahit gusto, naatake na yung nasa hangar, sir, kanina, di ba? Nakabarikada yung mga pulis. Kahit pilitin namin, wala, ano ba naman yung lakas namin? Ang lakas nila, ayaw nila magpadaan talaga. Umiiyak na yung, te, te, tulungan mo ako, hindi talaga kami pinapadaan. Inaatake na si Brother Lito, yung engineer namin. Hinaras na nila, gikulatan nila, pinugbog na nila lahat. Hindi, sir, kami makadaan. Kaya nasabi ko, hindi na tao yung umatak sa amin.
Thank you. Thank you, thank you. Thank you, ah. General Torre, doon sa namatay, is it true na hindi man lang niyo pinapasok yung ambulansya nila pa, para i-rescue yung nag-collapse? Pinaharangan ninyo, din ang mga pulis niyo, wala man lang ginawa para kunin yung tao na nag-collapse at dalhin, bigyan ng medication, bigyan ng first aid.
Your Honor, sir, uh, would you like it to hear from me or from my aide who actually is in the gate, sir? Can I ask him?
The, the most the most credible person to answer that question, please.
Uh, uh, Mister Osmundo Calano, my aide, sir, is the one I tasked to actually request the P N P ambulance to come inside. It's not their ambulance outside, sir. There's no ambulance na hinarang na gaya ng sinasabi nila. Alam nga naman, sir, na ang kanilang ambulansya nasa labas. Ito po si Osmundo Calano.
Sige, bigay mo, bigay mo sa aid.
Good afternoon, Your Honors. Uh, uh, nung nagsabi po sila na may ganun, yes, sir.
Sandali, nakapag-oath ka ba kanina?
Yes.
Sige, continue.
Uh, nung dumating po yung ambulansya, nagsabi po yung ambulansya kung pwede silang pumasok. So immediately po, sabi po namin, sige po, pasok po kayo. Pero sabi po nung driver ng ambulance, kakausapin muna daw nila yung mayroong sinasabing attorney doon.
Sandali, hindi ka pa daw nakapag-oath. Nag-oath ka na ba kanina?
Ay, sir, kasi sir, sir.
Ha? Okay, please, uh, Comsec, administer the oath.
Yes, sir. Kindly raise your hand, please, sir. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this public hearing and investigation?
Yes, sir.
Thank you, sir. Sir.
Continue.
Sir, sir. Ah, nung sinabi po na meron daw pong nahimatay doon, marami nang nahimatay. May- So immediately after, sir, ah, pinapapasok na po namin yung ambulansya. Ambulansya ng pulis, sir.
Pinapapasok na namin. Meaning, hindi nyo pinapasok initially.
Sir, kasi po, nakaharang po yung, ah, yung kanilang fire truck doon at saka ang dami po nila doon. Hindi po,
Kaninong ambulansya yung ibig mong sabihin na pinapapasok na?
yung pong aming ambulansya at saka po yung ambulansya din na meron pa pong dumating yung ibang ambulansya na pinapapasok nga po. Hindi po talaga sila makapasok kasi po, yung fire truck nila nakaharang doon, yung mga tao nila, unruly po, hindi po namin mapakiusapan na tumabi kayo, pumasok kayo. Kaya nag-decide po yung isang, yung isa pong ambulance driver doon, nag-decide po siya na parang may kakausapin pa po sila sa part ng K O G C. Tapos nag-decide po sila na yung pong mga may, ah, yung may mga nahimatay ay i-accompany na rin po nila palabas. Pero later on din po, nakapasok pa rin po yung mga ambulance doon. Namimili po kasi sila ng ambulansya, sir. Ayaw nilang sumakay, ayaw nilang gamitin yung ambulansya ng P N P. Ang gusto po nila yung outside na ambulance, sir, yung hindi po sa P N P.
Of course, uh, give them the benefit of the doubt.
Yes, sir.
Pas pasyente nila yun eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Whether or not, anong gusto ng ambulansya, basta meron silang gusto papasukin, dapat pinapasok niyo agad.
If I may, Your Honor.
Yeah, go ahead.
Actually, Your Honor, um, meron kami ambulansya, ayaw nila ipalabas. So, napilitan kami, one of our uh, members called the City Government of Davao. It was actually the City Government of Davao who provided the ambulance. Ito po, yun pong nakapasok at nakakuha po ng pasyente. Mayroon kaming footage po. Meron kaming footage sa nangyari po na
Pero after how long?
ay nako, mga eleven o'clock na ata or twelve o'clock na ata yun.
Ilang oras nga? Ilang oras from the incident?
Lunch time na, lunch time na po.
Ha?
Lunch time. It was a total melee.
So patay na. Patay na yung uh, biktima?
Patay, patay na yung biktima po.
Your Honor. Your Honor.
Alam mo, before you answer, we are here to save lives. Di ba meron tayong doktrina sa P N P? Regardless kung makalayas yung kriminal, yung suspect, bahala na makalayas yan kaysa makapatay tayo, makakitil tayo ng isang buhay. Yan ang ating uh, kwan eh. Kahit na makalayas siya, basta hindi lang tayo makapatay ng makakitil ng isang buhay. Please respond.
Your Honor, I just would like to clarify. The first allegation is that the ambulance pinigil naming pumasok. Ngayon naman, sir, Attorney Torreon is saying that ang ambulansya nila pinipigilan naming lumabas. Ano ba talaga, sir, ang kanilang ina-allege? Because the real, the real si- situation there, sir, is that just like abuse, uh, Attorney Torreon has uh, presented so far, we planned for this operation thoroughly, sir, including casualty mitigation and Because of that, nandun, sir, ang ating mga ambulansya.
So if you have planned it thoroughly, uh, including casualty mitigation, bakit may namatay?
Sir, ito, sir, ang situation.
Sige.
Ang available na ambulansya, nung sinisigaw nila na may casualties doon sa tower, sir, ay ang aming P N P ambulance. Nandun ang health service natin at meron din tayo yung ating Don Merecido Ambulatory Hospital, sir. Sir, Sir, kuwan niyo, sir, mga siruhano galing sa Southern Philippines Medical Center ang pinaghanda ko. Kasi we are expecting great casualty, sir. Surgeons ang aking pinaprepare para siguradong expert ang nandyan, sir. And we have the ambulatory clinic prepared for almost anything at that level. Ngayon, sir,
Ka- kaya nga, kaya nga pina-explain kita, bakit may namatay? Ano nangyari yun?
pinapapasok namin ang aming ambulansya, sir. These people, as my aide had stated a while ago, prevented that ambulance at napakatagal bago papasukin, sir.
Sinong hindi nagpapasok?
Uh, Your Honor, excuse me, Your Honor.
Eh, sir, time,
The video is, the video po will not lie. The video will not lie at uh, Torre. The vi- hinarang po nila, Your Honor, yung ambulansya namin. Hinarang po nila.
Please, order, order. Hindi tayo magkaintindihan dito. Uh, let us not uh, take sides muna, ha? Let's hear properly. Huwag muna tayo mag-take sides. Sige.
sir, napakarami ng panahon na iba-ibang mga ambulansya na ang gumalaw. At ang bottom line dyan, sir, ang nagdala niyan at nagbigay ng first aid pa niyan, sir, ay pulis natin using the P N P ambulance. Kung anong oras nila kinuha yan, sir, lahat, sir, second day, third day, fourth day, may mga ambulance, sir, because one of the information that we received is that Mister Quiboloy is already wearing nurse's garbs and will use an ambulance to get out of the compound. Isa lang naman, sir, ang bottom line dito. Ayaw lang namin makalabas si Quiboloy dahil kanya, nasa kanya ang lahat ng assets na yan. Hindi naman sigurado yan, sir, na first day yan eh. They have to prove that, sir.
Oo nga, oo nga. Ayaw natin makalabas si Pastor Quiboloy, pero at the expense sa buhay ng isang tao, hindi.
Bottom line, sir. Sir, on the first day, sir, it is on record that yung namatay na yun, sir, pulis natin ang nagdala sa ospital using P N P ambulance. Yan po, sir, ang hindi pwedeng i-deny dyan, sir.
Your Honor,
Unless na meron silang ibang ebidensya.
Yeah, go ahead.
ah sandali. Um, hindi po ma-deny ni Mister Torre yung video. Hinarangan talaga nila yung ambulansya namin. Nagmatigas po sila, Your Honor. Sawang-sawa na kasi kami sa kasinungalingan. Yung sinabi po niya, Your Honor, na si Pastor para mag, magdamit ng ano yun, nurse. Marami po sila. Pwede po nilang i-check yung van. Lahat po ng sasakyan pwede i-check. May checkpoint pa po sa, sa labas eh. I-check nila lahat po eh. Hindi niyo ba na, naisip yon? three thousand, four thousand, five thousand ba kayo na mapulis doon?
Kahit i-check nila po yung laman ng van at padaanin nila, Your Honor, for humanitarian reason. Wala ba sila mga puso? Namatayan po kami, Your Honor. Namatayan po kami. Tapos, ang galing-galing po magpalusot po ng ating magiting na general. Ayan po, hindi po maglay ang video. Hinarangan niyo po ng C D M personnel niyo. Grabe po, ka- halos, halos sagasaan na lang yung mga personnel po ninyo, Torre.
Sandali, sandali. Yung hinarang na ambulansya, nakalusot ba yun eventually? Yan, yan. Nakalusot from that uh, barricade? Ha? As, as we speak, yung tingnan mo yung video, yan, hinarangan. Hinarangan. Ituloy natin. Tuloy, play. Lumusot ba yan from that barricade? Pero nakalusot. Na, sinong nag-drive? So nakalusot siya. Pero hindi yan nagamit doon sa pag-rescue. Yung, paglus yung pagharang ng ambulansya na yan, saan ngayon ang victim? Nandun pa sa loob? Nasa loob pa? Yung nag-collapse na victim. Ha? Kasi sabi nila, pulis daw ang nag-rescue. Ang nagdala sa ospital, pulis. Using your own ambulance.
Yes, sir.
Kayo nagdala.
Yes, sir.
Yes.
General Torre just insinuated now that this this footage could have been taken any any day, di ba? Hindi niya alam, pwedeng the following day, pwedeng day two, uh, pwedeng hindi kami yung nagsisinungaling that it didn't happen on the first day. But in fact, this was shown on the day, on the telecast of that day when they raided, when Torre raided uh, the K O J C. And sir, may I may I just step back a little bit? Because I, I think that question is so important when you ask, bakit thirty minutes, di ba? You ask that. That the first time when he wa- when he gave that warning, bakit thirty minutes? The simple answer is just capricho. No, so uh, why is that important to point out? It's important to point out because this is what the K O J C has been bearing all this all these fourteen days. Yung tyrannical, this petty tyrant, General Torre, who abuses and, and really oppresses everybody there. And it's so arbitrary and just based on his whims and caprices.
And after that, Your Honor, no? No, yes.
Uh, go ahead, go ahead.
Pagpasok kasi, flash bomb, may narinig kaming flash bomb eh. Uh, after uh, after that, lobbing of tear gases. Pumasok kami, may mga pictures po tayo. Paki, ano mo yung pictures nun? Tapos na yon, no? Nakita na ba yon? Yan, patay po. And then after that po, uh, we checked with, uh, kasi ang gulo. Hindi ko na malaman po, Your Honor, during that time.
Sandali. Sino yung, yan ba yung namatay?
Ah, yung nakapula po ang namatay.
Yan ang namatay.
Yung nakapula. Yung iba kasi na HeartAttack, Your Honor. Apat yung na HeartAttack. Lima sila lahat eh.
Ah, apat yung na HeartAttack po ah, during that time. Akala nga namin pito yung namatay, nag-report yung S M N I kasi sa kadaming naming ah, ah, i-attend, no? Ah, na misreport, anim ata or pit, ah, na-revive yung iba, no? And then um, during that time, naguguluhan ako kung sino ang susundan ko sa mga pulis pag-search. Kasi ang dami nilang, may, may nag-search sa hangar, may nag-search doon sa Bible School, may nag-search doon sa, what you call this, J M C, may nag-search sa Cathedral. There are more or less sa Kingdom, ang laki. So, uh, by mga nine o'clock po, na-search na ata nila nine forty-one, lahat ng mga pulis nila, grabe naka, ano. Ah, yan po ang ano, ah, report ng C D R R M O. At that, on that day, fifty-four po lahat ng mga pasyente ang na-attend ng C D R R M O, no? Ah, fifty-one were ah, transported to S P M C, ah, at saka tatlo yung na-treat nila on, uh, on-site and all of whom uh, are members of K O J C. Next slide, please.
Attorney, <clears throat> balikan mo nga yung slide nung una, yung nandun yung namatay, yung nakapulang t-shirt.
Yes. Yes po. Oo.
Yan.
Yan, yung nakapula t-shirt po.
He is being attended by, who are these people?
Mga members po.
Members ninyo.
Oh, walang pulis po nag-attend sa kanya despite our uh, pleas, no?
Paano nyo nakarga sa ambulansya nyo na ang nag-asikaso pala nito mga tao nila?
Your Honor, that was, they used the cathedral as the ca- cas- casualty collection point.
Okay?
Many times I attempted to enter that place. Many times I was barred by these people. And only in the brink of dying, nung mamatay-matay na ang kanilang kasama, actually sir, humihinga pa yan ng isa na kayo sir sa ambulance. Nung alam na nilang hindi na nila kaya sir, ibinigay na sa pulis sir. Kaya dinala namin sa ospital. At kami ang nagdala sa ospital niyan sir.
So, alam niyo na may mga casualty doon sa loob ng ah, cathedral.
Yes sir. Yes sir. We want to help them.
O hindi kayo tumulong, hindi kayo tumulong na dalhin sa ospital ito.
Sir, ako personal na pupunta ron sir. Hindi nila ipapakita, mamaya sir, ipapakita ko ang klase ng mura at pag-alipusta na kanilang ginawa at ang pakiusap nila, this is our, the most sacred place, this is our cathedral, huwag kayong pumasok dito at andyan ang mga may sakit. Okay po, no problem po. Kaya hindi namin talaga sir napasok yan only after the third, fourth day na sir.